Dito na kami, papasok, nakapirma na kami, nakapag-login na kami. Kinuha na yung aming bagahe ng mga bagger na nag-a-assist sa aming, sa aming travel. Ayan, ang daming turista. Sana maganda panahon para makapag makapag-enjoy. Ayan, ang kanilang Caticlan Hill Porter Project of People. Ayan, guys, pasok na kami. Malapit na kami makapasok. Ang daming tao. Yan ang mga sigurado mga, mga bakasyonista din yan, guys. Ayan ang loob ng kanilang Caticlan Fort. Ah, kaya pala naman may traffic, may scanner din. Kaya pala. Ni-scan pa rin pala nila dito. Pati shoulder bag, bababa.
Opo, pahiram kayo ng tray doon.
Yung mga bag ko pagdiretso po dito po.
Pakiano mo nga.
Okay lang, cellphone.
Cellphone din?
Okay lang po.
Ayan, kaya pala naman na medyo may traffic doon sa likod dahil ini-scan pa pala nila, guys.
Okay na tayo.
Teka yung bag ko. <laughs>
Sa inyo din to, ma'am, no?
Ayan. Ang kanilang ano, makikita niyo sa lida naman. Makikita ba ba? Ticket! Meron ka na? Ito ang kanilang ticket, guys. Nakuha kami ng porter at nakakangawit.
O, siguro kagit kayo ran. Good yan.
Ayun na. Diin na ng ticket namin.
Island Star Express.
May dalawa pang mountain yung ano. Pumunta kayo dito, oh. Pwede na silang kunin.
Buwan to yan? San, agal? San Ay, di lang
Mag-ano na kami. Ayan, oh. Ayan, meron.
On, siyang.
Ano tawag yun pa? Ferry.
Buwan, pasaka lang Sanjay.
Ferry ba yun? Ferry o bangka? Ano ta-
Sanjay, mamaya po yung Sanjay.
Ferry boat? Ayan, yan ang siguro sasakyan namin.
Number four, saka na Saka.
Balik na papila. Okay na dito.
Dito sa labas dito. Next! Island Star, ma'am. Sanjay ko, ma'am. Kaya nag-iyak kaya man? O, kumakain ko ay.
Saan tayo? Ay, puta, yan. Ano na
Escalera, escalera. Imara ka?
Sa harap ko. Walo.
Ayun yung bago. Meron pa to? At meron pa to, Utoy?